9 na taon na nang ilabas ng Arbitral Tribunal sa The Hague, Netherlands ang desisyong kumikilala sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero higit isang dekada na ring nagpapatuloy ang girian ng Pilipinas at China sa karagatan. Base sa arbitral ruling, walang basehan ang historical claim ng China sa halos buong South China Sea. Nilabag din daw ng China ang sovereign rights ng Pilipinas sa ilang mga lugar sa West Philippine Sea. Pero ang China patuloy na nagmamatigas at sinasabing illegal, null at void ang desisyon. Pumalag naman si Foreign Affairs Secretary Theresa Lazaro sa paulit-ulit na pagbabalewala ng Beijing sa arbitral ruling. Sa Stratbase Forum sa Makati, sinabi niyang hindi pwedeng igiit ng China ang international law kung pabor lang sa kanila ito.
It is worrisome that China has continued to reject the binding arbitral award and persists with illegal, coercive, and aggressive actions under cover of a revisionist, self-serving interpretation and application of international law, particularly UNCLOS.
Kaya pangako ni Lazaro,
The award is a cornerstone of Philippine maritime policy along with the 1982 UN Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. I want to emphasize that they will remain so under my watch.
Hangad na rin daw ng mga bansa na miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na matapos na ang South China Sea Code of Conduct sa lalong madaling panahon. Sa forum din na iyon, ipinahayag ng mga ambassador mula Australia, United Kingdom, Canada, European Union, Germany, France, Japan, South Korea, India, Vietnam, New Zealand at Estados Unidos ang kanilang pagkabahala sa agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. May mga bansa ring nagpahayag ng karagdagang suporta sa maritime security ng Pilipinas at inaasahan na rin ang pagpapalawak ng defense cooperation sa ibang mga bansa.
And it is my great pleasure to announce today for the first time that over the next couple of years, Australia will provide PCG with additional drones and other uncrewed maritime domain awareness technologies worth around 110 million pesos.
The 2016 ruling clarified critical truths that China's so-called nine-dash line, as well as any claims to so-called historic rights or to legal rights derived from Chinese designated island groups, have no legal foundation, and that expansive and transparently unlawful legal claims cannot be used under international law.
Sa huling datos ng Department of Foreign Affairs, nasa higit 20 bansa na ang opisyal na nagpahayag ng suporta sa arbitral ruling. Tiwala ang Pilipinas na hindi nagtatapos sa pagkapanalo sa The Hague ang paglaban sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea.
At kahit patuloy na hindi kinikilala ng China ang 2016 Arbitral Award para sa Pilipinas, hindi na maitatanggi ang kontribusyon ng arbitral ruling sa international law. Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, The Hague, Netherlands.